Magandang araw sa ating lahat, mga maring. Ay, ito, tungas na sa bukid exercise. Tungas tayo ng bukid. Akyat tayo ng bukid ulit. <clears throat> Muna akong exercise. Saka sa bukid. Ayan, titingnan natin yung mga tanim natin kasi palagi ano lang, init. Kahapon lang ata umulan pero ano lang. So titingnan natin yung mga tanim natin, yung mais. Kumustahin natin. So ayan, akyat tayo ulit. Oh. Ano? So yung exercise ko. Oh. Tingnan niyo yung lupa, oh. Sobrang tigang dahil walang ulan. Bali isang buwan na atang walang ulan. Umpisahan na dito ang ano sa kabila. Umpisahan na siyang linisan. So hindi ako nakasama. Sila lang yung naglilinis. Kasi may trabaho din ako sa ano, sa salon. So ayan, nalinisan na nila dyan. So pag tag-ulan na ulit, tatamnan na ng mais o gulay. Ayan mga maring, nalinisan na nila. Oh. Hanggang doon pa yun siya. Doon. So bali dito yung bali natamnan na namin ng mais. So ito yung sa kabila. So ayan, nalinisan na siya. Hanggang doon pa sa ibabaw sa tuktok. Ah, hingal ako. Akyat tayo. Ah, grabe oh. So ayan oh.
Ito yung tinanim kong malunggay. Hindi siya tumubo kasi ano, walang init, ay walang ulan. Patay siya oh. Hindi siya tumubo kasi walang ulan. Isang buwan na atang walang ulan. Ito pa yung sa kabila oh. Patay din. Ito oh. Patay din oh. Yung buhay lang sa tinanim natin is ito oh. Kamuting kahoy, buhay. Yan, ito lang talaga yung makakasurvive sa tag-init. Yung iba't pa dito. Ito. Ayan. Ito. Yan lang yung nangabuhay sa tinanim ko. Ayan oh. Kamuting kahoy. Ito. Ito pa. Tsaka ito. Sa kabila. Ito oh. Ayan, walang nabuhay sa tinanim kong upo. Bali, ano yun, 5 puno sana. Isa dito pa oh. Walang, ayan, walang nabuhay sa upo. So ayan na yung nanganalinisan oh. Sobrang init kasi. Diyos ko. Oh, umaga pa lang, ang init na. Nung oras pa lang ngayon, alas 8 pasado pa. Pero ang init, sobra ng init oh. Ang tindi na ng sinag ng araw oh. So, ayan, dito tayo sa kabila. Ito yung mga tanim naming mais. Walang nabuhay sa upo. Kamuting kahoy lang. Ayan, so ito na yan oh. So ayan na yung mga maisa namin oh. Oh. Namanay na, may puso na, may bunga na. Ayan, so salamat at kahit masyadong mainit, ayan, nakapagbunga pa rin. Pero failure siya. Mas lalo na sa kabila, yung maganda yung tubo sana. Tapos hindi nila inabunuhan. So ito na yung nangyari. Namatay na talaga yung maisa nila. Ayan o, sa kabila. Nagyelo na talaga yung mga dahon oh. Sayang.
Sayang. Namatay lahat. Kasi hindi nila inabunuhan. Yung dito sa kasi sa amin, kahit nung masyadong init, nakapag-abono kami. Yung sa kanila, sa kabila. Sayang oh. Oh, sayang nga oh. Kasayang sa mais. Oh, tingnan niyo mga maring oh. Oh, sayang na sayang talaga siya. Oh, kasayang sa mais. Yelo tanan. Oh, sayang kaayo ang puhunan ana. So yung dito sa amin, ayan oh. Ayan, so at least nakapag-survive sila. Ayan, nakapag-survive kasi nalagyan namin ng abono. Dahil kasi sa tindi ng init, kaya yung mga maisan, yung diyan sa kabila oh. Grabe, patay talaga siya lahat. Oh my God, hanggang dun sa dulo oh, patay. Wala, luya eh. Oh my God, grabe kasi yung init oh. Naluha-luha ako. Ay, naluha na naman ako. Naawa ako dun sa mais. So, yun. Salamat na lang at saka yung dito sa amin, nakapag-survive sila. Kasi grabe talaga yung init. Sobrang init. Nakaka-heat stroke, nakakamatay talaga siya. Oh. At least failure pa rin, pero at least may bunga. Kahit konti. Oh, ito oh, may mais na. Ayan. May bunga na. Ayan oh, may bunga na. Ayan. Ito oh. Ayan, may bunga na. Pero failure pa rin. Ano na lang to, pang binhi. So ayan oh. May bunga. So ayan. Yung sa dulo, yung mga tanim ko doon sa dulo yun siya, yun sa itaas. Yung mga tanim ko. Kawawa talaga ang mga mais ay. Patay, grabe talaga yung init oh. Maaga pa lang. Pero sobrang init na. Oh, ito oh. At least may bunga. Nakapagbunga sila oh. So ayan oh. So ayan, nalinisan na doon. Tapos bali pag inaantay na lang yung ulan talaga. Ayan. So tatamnan pag na-harvest na dito sa kabila, itong mga maisan dito sa kabila, bali pang ano na lang to, pang binhi. Tapos Pag uulan na naman, pag umuulan, uulan, doon kami magtatanim ulit. Tapos doon sa taas. Ayan, part pa yan ng area ng asawa ng ate ko. Ayan, so ayun mga maring, oh, Diyos ko, kawawa talaga siya. Oh, ayan, oh. May bunga na. Ito, oh. Bunga na. Pero kung kawawa dito sa amin, mas kawawa yung sa kabila, oh. Grabe talaga yun sa kabila, oh. Walang bunga. Titingnan natin doon mamaya, oh. Titingnan niyo yung sa taas nila, oh. Grabe, patay talaga siya lahat. Oh, grabe. Oh my God. Yan, oh. Yan, may puso tayo ng saging dito. Ay, ng mais. Yan, oh, may bunga. Ayan. Salamat sa Lord. <clears throat> At least may bunga pa rin siya. Ayan. Natin yung sa kabila. Pupunta natin yung kabila. Ayan, oh. Ay, ay. Ay. So, ayan, at least may bunga sila, oh. Nakapagbunga. Tapos kahapon umulan, kaso lang mahina. Minsan dali lang. Pero isang buwan talaga yung walang ulan. Kaya failure siya. Ayan, oh. Ito tayo sa kabila. Titingnan natin kung nakapagbunga siya. Oh, may bunga. Ayan, oh, nakapagbunga na. So ayan, nakapagbunga sila. Aray ko. Tingnan natin dito yung sa kabila. Tapos titingnan natin yung ano na, malaki, oh. Malaki. Maraming laman.
Marami, may laman. Sarap niyan. Sarap niyan inihaw. Sarap nito nilaga at saka inihaw. Ayan. Masarap nito nilagang mais. O inihaw. Ayan, oh, malaki oh. So ayan, may bunga na naman yung latundan. Hindi na rin yung harvestin mga la. La nakita. La. Mata. Dito na oh. Tatang kukunin natin ito mamaya oh. Nahinog na. Kinain na ng ano. Kinain na ng ibon. So ayan, oh, tatang kukunin natin yan mamaya. Oh, tumba na. Ito naman yung isa oh. So, dito tayo sa kabila. Ito yung sa kabila oh. Oh, kawawa talaga siya. La, oh, walay bunga. La, kawawa talaga oh. Hindi nakapagbunga oh. Luya oy. Kawawa naman talaga yung ano nila. Maisan. Dito yun sa kabila. Katabi namin oh, walang bunga. La, kawawa talaga sila oh. Hindi kasi nila nilagyan ng abono, sayang. Sa laki ng area nila kasi wala silang ano, pang-abono. Tapos dumating yung nung tinanim nila, maganda pa yung panahon. Ulan, may ulan pa, tapos init. Bali una ito sila sa amin nakapagtanim. Kaso nung natanim na to, lumaki na, lumago, maganda sana yung pagkatubo nila. Dito yung sa amin pangit. Ito pangit talaga itong tubo nito. Kasi nung natamnan namin, dalawang beses namin to tinamnan. Kasi nung tinanim namin una, kinain ng mga uwak. Ayan, so pinunlaan ulit. Tapos nung pinunlaan ulit, dumating naman yung sunod-sunod na ulan dahil ano yun, yung sa ibang area nga sa Davao area is, Davao region is bumabaha. So ayan, nabanlas yung mga ibang ano dyan, tinanim namin. So itong sa kabila, maganda talaga itong tubo nila. Kaso nung matapos yung tag-ulan, Bumaliktad. Matinding init na naman. So nung nagtag-init na, hindi nila nalagyan ng abono. Kaya ito, dito sa amin kasi umulan yun konti, tapos nilagyan namin ng abono. So ayan, nakapag-survive sila. Ayan, green green na green pa rin. So itong yung sa kabila, oh, patay talaga sila, oh. Walang bunga. Oh my God. Ay, kawawa, oh. Kasi wala silang pang-abono. Walang budget, kaya mas lalong nag-failure. Sus, kung nalagyan to ng abono, tapos maganda yung panahon.
Kukunin natin walang init.
Tong latundan. So ayan, oh, hinog na siya. Oh, ayan. May dala tayong latundan. Uwi na tayo. Balik tayo dun sa ano, kubo. So ayan. May dala tayong latundan. Kuha tayo ng tundan. Ayan, oh. Ay ko.